Ang pagmamahal na yan ay lagi kong dadalahin sa aking puso. At ang aking paglilingkod ay bukas, lalong-lalo na sa lahat ng Dingalenyo. Tanggapin po ninyong muli ang aking taus-pusong pasasalamat. Hindi, hindi ko po malilimutan ang bayan ng Dingalan at ang pakiramdam ko ay ako na rin ay isang Dingalenyo.
Buong sigla at kagalakan nagpahayag ng kanyang pasasalamat si Aurora Vice Governor Isidro Sid Pimentel Galban sa bawat mamamayan ng Dingalan at mga halal na opisyal ng lokal na pamahalaan na nagbigay ng matinding suporta sa kanyang kandidatura sa nakalipas na National and Local Elections twenty twenty-five nitong buwan ng Mayo.
Aurora Guzman Taay to be witnessed by Vice Governor Steve Galban.
Sa kanyang talumpati sa ginanap na inagurasyon ng Ed Angara Convention Center sa bayan ng Dingalan nitong ikalawa ng Hulyo, ay binigyang diin ni Vice Governor Galban na wala siya sa posisyon niya ngayon kung wala ang bayan ng Dingalan na nagbuhos ng lubos na pagmamahal at suporta na naging dahilan ng pagkapanalo nito bilang Vice Gobernador ng Aurora.
Wala po si Sid Galban sa harapan ninyo ngayon kung hindi sa pagmamahal ninyong lahat sa akin. Alam po ninyo, makwento ko lamang, nang makita ko po ang resulta ng naganap na halalan, ako po ay nangilid ang luha. Mula sa aking puso, hindi ako makapaniwala na parang ako ba'y nananaginip lamang. Hindi ko sukat akalain na ang pagmamahal na pilit kong ipinasok sa puso ng bawat Dingalenyo ay maluwag ninyong tinanggap at ibinalik ninyo sa akin ang buhos ng inyong pagmamahal.
Nangako ang opisyal na palaging bukas ang kanyang tanggapan at handa umano itong makinig sa bawat hinaing at hiling partikular na ng mga mamamayan sa nasabing bayan para sa pinakaangkop na programa at proyektong magpapaunlad sa kabuhayan hindi lamang ng mga mamamayang Dingalenyo kundi maging ng buong bayan. Bukod kay Vice Governor Galban ay nakiisa rin at nagbigay ng kani-kaniyang pagbati at pasasalamat sa ginanap na inaugurasyon ng bagong Convention Center ng Dingalan sina Aurora Lone District Representative Romel Angara at ang kinatawan ni Aurora Governor Reynante A. Tolentino. Dumalo rin sa ginanap na pagpapasinaya ng nasabing gusali ang ilan pang halal na opisyal mula sa pamahalaang panlalawigan ng Aurora na sina Board Member Attorney Patrick Angara, Honorable Pedro Bobong Ong, Honorable Captain Jake Galban, Honorable Doctora Norma Palmero at S P Ex-Officio Member Honorable R J Angara.
Matagumpay na naisakatuparan ang inaugurasyon ng Ed Angara Convention Center sa Dingalan, Aurora na pinangunahan ni Dingalan Mayor Aurora Guzman Taay, katuwang ang asawa nito na si former Mayor Sherwin Taay at buong Team Tatag na dinaluhan ng humigit kumulang isang libong mamamayan mula sa iba't ibang sektor ng lipunan at ilan pang mga pampubliko at pribadong individual sa lugar.
At yan ay pinatunayan ninyo sa ipinakita ninyong suporta sa akin na hindi mapapantayan ng kahit anong bayan sa walong bayan ng lalawigan ng Aurora.
Mula sa lalawigan ng Aurora, ito si Ferdinand Pascual, humahataw sa pagbabalita.